Sino?
Si Dante. Kasi may SS yan eh. Kaso yung ano niya, yung pangalan niya ano sa SS.
Ganon yung kay tatay. Mali yung ano. Imbis na yung totoong pangalan yung ilagay ni tatay, nilagay niya, palayaw.
Yung kay tito mo naman eh, Dante Pedro. Sa gitna lang.
Correction yun. Correction name yun.
Sa gitna. Dante Pedro. Yung Pedro lang ang problema doon. Doon sa PSN niya.
O, diba? Empanadang saging.
Kaya nung pumunta dito yung ano na yon, yung mga nag-ano ng SS na i-ano yung mga ano nila.
Pangalan.
Oo, i-correction. Eh hindi siya nakaano kasi
Ah, hindi niya napaayos yung kanya.
hindi.
Sayang yun.
Dami kasing hinihingi yun eh. Tapos
Birth certificate,
kung saan-saan ka pa pupunta, pupunta ka pa ng Kalibo.
PSA,
Oo.
Hindi yun naayos.
Magpapa-affidavit ka pa sa abogado dyan.
tapos talagang susundin mo yung sa PSA.
Kasi may nakasulat doon, binigyan ka ng ano, yung papel na may mga nakalagay doon. Tapos may maliit na papel doon na ito, ganito, ito ang, oo, ito ang
Yung requirement. Kunin.